Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so dito ngayon sa second floor. Uh, balik kanina ginawa, so inasintadahan itong taas. Yan, so inasintadahan muna to. Yung mga kulang pa natin. So sinagad na siya sa ating uh, ano, kontak kisame. Yan. So sa biga natin. Yan. So ito. Yung paikot. Yan mga master. Okay, so papaltadaan na lang yan. So binakalan niya kanina. Then uh, dito naman, isa pinaltadaan are. Yan. So napatapos na yung baba. So bukas naman yung papatapos yung uh, taas natin. Okay, so baba tayo. So dito naman sa baba mga master. Ayan. Uh, bali kanina isa insidaan ni Foreman kanina rito sa may uh, laundry area natin. Ayan, so may asintada na siya mga master. So then sa labas. Then sa labas mga master, yung ating ano rito, uh, tambol, ayan. So pininis yan ni Foreman kanina. Ayan, yung dalawang poste kanina. So maayos na. Then uh, ito guys is diretso pa sa taas. Okay, so yung P V C na yan, itatago natin yan. So dito wala na P V C pero straight na yun dito mga master. Doon sa pinakang taas para balance yung ating ano. So, then uh, dito, so dito may poste natin, uh, bali ano, uh, inasintadaan kanina ng uh, kalahating hollow block yata re. Yan. So pataas, pinalaki. Okay. Then uh, dito naman, so pinaltadaan na rin to kanina. Ayan. So yung ginawa ko kanina is uh, in-space ko na guys dito yung sa living area natin. Yung ano natin kapon, uh, wire pulling. So in-space ko na. And then uh, nilagyan ko na siya rito ng uh, takip. So yung takip ng mga box natin, so gumamit na lang ako rito ng uh, flexible connector at saka flexible hose. Yan, so may mga takip na siya. Okay, so ano na yan mga master, ah, bali binaba ko rito yung mga control niya. So ito na yung mga control niyan mga master. So kompleto na siya. Ayan. So nag-abang na rin ako ng power supply doon sa labas para sa ilaw natin. So motion sensor yun mga master. So andito siya nakababa. Ayan. So may mga andito na guys yung mga three-way natin tsaka yung mga ano, mga control ng ating mga switch. Okay. So dito, inano ko na rin. Ibaba na. Then uh, dito sa, mas, uh, sa bedroom, sa baba. So in-space ko na rin mga master. So tapos na rin po. So tinaklaban ko na. Okay. So ito na lang yung gagawin natin bukas. Dito sa kitchen, and then dito sa dining, at saka dito sa C R na. So ito na lang yung wiring natin na by tomorrow. Okay.